Naipot, lalantakan ko na rin. Oh. Bago po tayo umahon, lagi busog. Tanghali na rin po naman ay. Ba, nakakauras na. Dito na po tayo nagparking. Diyan po tayo pupunta. Naay po yung ating baon. Oh. Bibisitahin po natin yung ating mga ano diyan. Parang sibol na ah. Oh. Mamaya po aahon tayo doon sa taas na iyon. Parang sibol na. Tayo po ay kakain na muna oh, bago tayo umahon doon sa ibabaw. Ito pwede na to. Ay pero dito na sa dahon pala. Ang bilis po sumukal ng damo ay ano. Ito katatabas laang ay oh. Tingnan po natin, oh, linisin na uli. Linisin na uli. Pisto po tayo din eh. Kakain na po tayo. Ah. May baon po akong ano, kapote. Gawa ng naulan.
Ah. Naipot, lalantakan ko na rin. Oh. Bago po tayo umahon, lagi busog. Tanghali na rin po naman ay. Ba, nakakauras na. Aba, ay talaga po naman pala sadyang ay kakain ha. 12:27. Oh. Are po yung ating binalot oh. Ah, ay na-scramble na. Naay po, tayo kakain oh. Mm. Sarap niyan. Naay po, kakain po. Mm. Sarap.
Hindi po naman tayo mababasa. Gawa na rin, may cover yan oh, sa taas oh. Yan. Kakain po. Babanatan ko na po ay. Sarap. Tayo po'y parating may baon. At kung saan tayo abutin, ay doon tayo kakain, no? Ay, salamat po Panginoon.
Wala po pala tayong kasamang aso. Ay kagahin din ang aso. Ayos na po. Sulit po ang ating isang pananghalian. Oh. Nahayat, may naiispat po ako din ari oh. Yung mga kawayang natumba po ba? Ay pakiramdam ko'y gagamitin natin yan doon sa ating kubo. Oh. At gawa ho na yung bang kabilang gilid ay ating lalagyan ng pasunggab. Ayan pala, marami pala dito yun. Oh. Puntahan pa po natin yung iba. Yan. Oh. Dito pala tayo pwedeng manguha. Malapit lang po naman pag ano ng sasakyan at doon lang sa gilid. Sama na naman ng panahon. Yan, oh, ito po, pwede yan sa atin. Oh, ito pa, oh. Kaysa nakabalandra lang po ba? Yan, oh. Lawo po ang tawag din sa amin. Ating sipatin at nakita narito na rin lang. Oh. Dami nga pala dito, oh. Lalaki pa, oh. Marami. Yan po, siguro susunod natin project yung manguha niyan. Oh. Yung po ay ako'y gustong gusto ko na rin anuhin. Ay kaso busy, busy ba naman tayo? Ay di nga, ating paglalaanan talaga, eh, divide natin yung ating oras. Opo. Yan pa, oh, lalaki. Narito lang po sa gilid na rin ating ano, ating tinamnan ng kamuting kahoy. Sama na uli ng panahon. Oho. Ayan, ingat po ang lahat. Happy lang po, maulang araw. Bye.